Ang Pilipinas sa track na maging isang trilyong dolyar na ekonomiya pagdating ng dalawang libo at tatlumpu't tatlo, ang ekonomiya ng Pilipinas ay lumago sa bilis na pito punto anim porsyento noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, ang pinakamabilis na rate ng paglago ng ekonomiya na naitala ng Pilipinas mula noong isang libo siyam na daan at pitumpu't anim. Sa malakas na pagtataya ng paglago sa medium-term na pananaw, ang laki ng G D P ng Pilipinas na sinusukat sa mga termino ng U S dollar ay nakatakda upang maabot ang U S D isang trilyon pagsapit ng dalawang libo at tatlumpu't tatlo. Gagawin nito ang Pilipinas na isa sa pinakamalaking umuusbong na merkado sa Asia-Pacific pati na rin ang nangungunang umuusbong na merkado sa buong mundo. Ang average na taunang G D P bawat tao ay tumaas din ng husto sa nakalipas na dalawang dekada. Mula sa ibaba ng U S D isang libo bawat tao noong dalawang libo hanggang U S D tatlong libo limang daan pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't dalawa at inaasahang tataas sa itaas ng U S D anim na libo bawat tao sa dalawang libo at tatlumpu. Pilipinas, isa sa pinakamabilis na lumalagong mga umuusbong market sa mundo. Ang malakas na pagbangon mula sa pandemya ng COVID negatibo labinsyam noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ay nakatulong upang himukin ang bilis ng paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa pinakamabilis na rate mula noong isang libo siyam na daan at pitumpu't anim. Ang rate ng paglago ng G D P ng Pilipinas na pito punto anim porsyento ay maihahambing sa ilan sa pinakamabilis na lumalagong malalaking emerging market sa mundo sa dalawang libo at dalawampu't dalawa, kabilang ang mga bansang nag-e-export ng langis ng Gulf Cooperation Council ng Saudi Arabia at United Arab Emirates, pati na rin ang iba pang mabilis na lumalagong mga umuusbong na ekonomiya sa Asia tulad ng Malaysia, Vietnam at India. Ang Pilipinas sa track na maging isang trilyong dolyar na ekonomiya pagdating ng dalawang libo at tatlumpu't tatlo. Ang ekonomiya ng Pilipinas ay lumago sa bilis na pito punto anim porsyento noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, ang pinakamabilis na rate ng paglago ng ekonomiya na naitala ng Pilipinas mula noong isang libo siyam na daan at pitumpu't anim. Sa malakas na pagtataya ng paglago sa medium-term na pananaw, ang laki ng G D P ng Pilipinas na sinusukat sa mga termino ng U S dollar ay nakatakda upang maabot ang U S D isang trilyon pagsapit ng dalawang libo at tatlumpu't tatlo. Gagawin nito ang Pilipinas na isa sa pinakamalaking umuusbong na merkado sa Asia-Pacific pati na rin ang nangungunang umuusbong na merkado sa buong mundo. Ang average na taunang G D P bawat tao ay tumaas din ng husto sa nakalipas na dalawang dekada, mula sa ibaba ng U S D isang libo bawat tao noong dalawang libo hanggang U S D tatlong libo limang daan pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't dalawa at inaasahang tataas sa itaas ng U S D anim na libo bawat tao sa dalawang libo at tatlumpu. Pilipinas, isa sa pinakamabilis na lumalagong mga umuusbong market sa mundo. Ang malakas na pagbangon mula sa pandemya ng COVID negatibo labinsyam noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ay nakatulong upang himukin ang bilis ng paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa pinakamabilis na rate mula noong isang libo siyam na daan at pitumpu't anim, ang rate ng paglago ng G D P ng Pilipinas na pito point anim porsyento ay maihahambing sa ilan sa pinakamabilis na lumalagong malalaking emerging market sa mundo sa dalawang libo at dalawampu't dalawa, kabilang ang mga bansang nag-e-export ng langis ng Gulf Cooperation Council ng Saudi Arabia at United Arab Emirates, pati na rin ang iba pang mabilis na lumalagong mga umuusbong na ekonomiya sa Asia tulad ng Malaysia, Vietnam at India. Ang Pilipinas ay nagpakita rin ng higit na pinabuting pagganap ng paglago ng ekonomiya sa nakalipas na dekada, bukod sa panahon ng peak period ng COVID negatibo labinsyam pandemic noong dalawang libo at dalawampu tandang bawas dalawampu't isa kung saan nagkaroon ng malawakang pagkagambala sa pandaigdigang aktibidad sa pang-ekonomiyang aktibidad. Sa panahon mula dalawang libo at labindalawa hanggang dalawang libo at labinsiyam, ang tunay na paglago ng G D P sa Pilipinas bawat taon ay nasa pagitan ng anim porsyento hanggang pito porsyento. Ang pagbangon ng ekonomiya noong dalawang libo at dalawampu't dalawa ay nagtulak sa tunay na paglago ng ekonomiya sa pinakamataas na tulin na naitala mula noong isang libo siyam na daan at pitumpu't anim na ang panghuling paggasta sa pagkonsumo ng sambahayan ay tumaas ng walo punto tatlo porsyento Y Y habang ang kabuuang pagbuo ng kapital ay lumago ng labing-anim na punto walo porsyento. Ang S P Global Philippines Manufacturing P M I Survey reading na limampu't dalawa punto lima noong Marso ay patuloy na nagpapakita ng mga kondisyon ng pagpapalawak sa sektor ng pagmamanupaktura, kahit na medyo mas mababa kaysa sa pitong buwang mataas ng Enero na limampu't tatlo punto lima. Ang pagmamaneho ng paglago ay isang karagdagang pagpapalawak sa output na tumaas para sa ikapitong magkakasunod na buwan. Ang pagtaas ng produksyon ay higit na pinagtibay ng malakas na pagtaas ng mga bagong order, gayunpaman, lalong lumala ang performance ng supplier, dahil ang port congestion at mga kakulangan sa material ay nangangahulugan ng karagdagang pagpapahaba ng lead time. Ang mga pagkaantala sa paghahatid, sa bahagi, ay nagresulta din sa isang bagong pagtaas sa mga antas ng hindi natapos na trabaho. Ang mas malawak na inflation pressure ay nanatiling pangunahing alalahanin para sa malapit na pang-ekonomiyang pananaw. Bagamat ang headline C P I inflation rate ay bumaba sa pito punto anim porsyento Y Y noong Marso kumpara sa walo punto anim porsyento Y Y noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't tatlo, nananatili pa rin itong mas mataas sa Bangko Sentral ng Pilipinas, B S P inflation target range na dalawa porsyento hanggang apat porsyento. Hinigpitan ng B S P ang patakaran sa pananalapi ng kabuuang tatlong daan at limampu B P S noong dalawang libo at dalawampu't Na sumasalamin sa patuloy na mataas na presyo ng inflation, nagpasya ang Monetary Board ng B S P na higit pang itaas ang rate ng interes sa overnight reverse repurchase facility ng B S P ng limampu basis points sa anim punto zero porsyento noong labing-anim na Pebrero dalawang libo at dalawampu't tatlo, na may karagdagang dalawampu't lima B P rate hike noong Marso dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't tatlo na nagtulak sa overnight reverse repurchase facility rate sa anim punto dalawa lima porsyento. Ayon sa pinakahuling pagtatasa ng B S P, ang average na C P I inflation ay inaasahang mas mataas sa itaas na dulo ng dalawa tandang bawas apat percent target range sa anim punto zero percent sa dalawang libo at dalawampu't tatlo, bago bumalik sa within target sa dalawa punto siyam percent sa dalawang libo at dalawampu't apat. Pananaw sa ekonomiya ng Pilipinas, sa kabila ng epekto ng COVID negatibo labinsyam Delta wave sa ikalawang kalahati ng dalawang libo at dalawampu't isa, ang paglago ng G D P para sa kalendaryo dalawang libo at dalawampu't isa ay muling bumangon sa lima punto anim porsyento. Nagpatuloy ang malakas na momentum ng paglago noong dalawang libo at dalawampu't dalawa sa bilis na mahigit pito punto anim porsyento. Ang pagpapagaan ng mga paghihigpit sa paglalakbay na nauugnay sa pandemya sa panahon ng dalawang libo at dalawampu't dalawa ay nagbigay daan din sa unti-unting muling pagbubukas ng domestic at internasyonal na paglalakbay sa turismo. Kung magpapatuloy sa dalawang libo at dalawampu't tatlo, ito ay magbibigay ng mahalagang tulong sa ekonomiya. Bago ang pandemya, noong dalawang libo at labinsiyam, ang kabuuang halaga ng direktang turismo na idinagdag bilang bahagi ng G D P ay tinatansya sa labindalawa punto pito porsyento ng G D P, kabilang ang parehong internasyonal at domestic na paggasta sa turismo. Ang paggasta sa internasyonal na turismo ay tinatayang nasa peso limang daan at apatnapu't siyam bilyon, habang ang paggasta sa domestic turismo ay tinatayang nasa peso tatlo punto isa trilyon. Dahil sa kahalagahan ng lokal na turismo sa pangkalahatang kontribusyon ng turismo sa G D P, ang pagbawi ng domestic turismo ay maaaring maging isang makabuluhang driver ng paglago sa dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ang malapit na pananaw para sa dalawang libo at dalawampu't tatlo ay para sa patuloy na matatag na pagpapalawak ng ekonomiya. Ang pinakabagong mga resulta ng survey ng S P Global Philippines Manufacturing P M I para sa Marso dalawang libo at dalawampu't tatlo ay patuloy na nagpapahiwatig ng mga kondisyon ng pagpapalawak para sa output ng pagmamanupaktura at mga bagong order. Ang patuloy na pagpasok ng remittance mula sa mga manggagawa sa ibang bansa. Mabilis na lumalagong pag-export ng sektor ng I T B O at ang pagbawi ng sektor ng turismo ay inaasahan din na susuportahan ang momentum ng paglago ng ekonomiya sa dalawang libo at dalawampu't Tatlo, ayon sa I T and Business Process Association of the Philippines, ang kabuuang headcount ng I T B O sa Pilipinas ay umabot sa isa punto lima pito milyon noong dalawang libo at dalawampu't dalawa kung saan ang mga kita para sa sektor ay tumaas sa U S D tatlumpu't dalawa punto lima bilyon.